Abangan! Change of Chief of Office at Retirement Ceremony para kay Brigadier General Dennis Pacis isinagawa sa Fort Magsaysay. Siyamnapu't isang supporter ng mga komunistang teroristang grupo dumalo sa isinagawang withdrawal support sa Aurora bilang parte ng pagkilala sa serbisyong inalay ni Brigadier General Dennis Pacis. Testimonial Fun Run isinagawa sa Fort Magsaysay. Mahigit dalawang daang mag-aral sa Aurora kumasa sa Philippine Military Academy Entrance Examination. Labing siyam na former rebel nang nakatanggap ng regalo mula sa kasundaluhan at OPAPRU sa lalawigan ng Aurora. Pagsasanay ng first aid at basic life support ikinasa para sa mga barangay police officer sa Gabaldon, Nueva Ecija. Makulay na Baryo Fiesta ng seven oh third Infantry Brigade na puno ng kasiyahan. Agila Teatro itinampok ang kasaysayan ng mga bayani ng bansa. Kasundaluhan, Red Cross, mga mag-aaral at iba't ibang ahensya ng pamahalaan nakiisa sa International Clean-up twenty twenty-four sa bayan ng Iba, Zambales. Samahan si Kuya Mike na lalo pang kilalanin si Brigadier General Pacis sa likod ng kanyang uniforme sa ating special episode ng ating Tuklas Kaalaman. Tampok naman sa ating ulat pangkalusugan ang mga naging programa ni Brigadier General Pacis para sa overall wellness ng isang sundalong kaugnay. At kasabay ng pagdiriwang ng World Teachers Day, alamin natin kung ano nga ba ang tunay na nagpapasaya sa ating mga guro kasama ang ating paboritong tropa. Ang lahat ng yan, tutukan mamaya alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.